twenty po. Sabi ko na,
Nay, apat na lang itong kanilang gabi.
apat.
Paano po pag naubos to, ang gabi nyo, uuwi na kayo.
Opo.
Para pagpahinga na kayo. Ah, uh, vlogger po, meron po kayong meron po kayong kilalang vlogger.
Meron po si Wakwa,
Ano pa po? Sino pa po? Sino pa pong vlogger ang ano?
ano, ah, si ano po, ano pangalan nung ano, marami po siya natutulungan.
Yung mga nakapalo mo, yung mga nakapalo sa'yo.
Mga napapalo ko si Daddy Frankie.
Daddy Frankie.
Opo.
O, si ano po? Si Tata Warren, kilala niyo po.
Hindi ko pa unaano yun.
Warren Martin.
Ay, naano ko na po yun.
Vlogger.
Yung vlogger na yun.
Naka, nakapalo po kayo.
Hindi po ako nakapalo. Kaya na si Daddy Frankie, Frankie na ano, nakapalo.
<laughs> Ako po kilala niyo.
Hindi ko po na masyadong nakasama.
<laughs> Oh.
Ay, opo.
Warren Martin po. Follow niyo po.
Opo.
Total po, uh, para makapagpahinga na kayo, kukunin namin itong gabi niyo, bibilin niyo.
Opo. Sige po.
Para hindi ka na magbantay.
Salamat po. Opo. Salamat po.
Oh, guys, bibilin ko na itong gabi ni ate.
Opo.
At uh, hindi ko kahit ano, hindi naman daw siya nakapalo sa akin, hindi ako kilala ko.
Opo.
Bibilin ko na itong kanyang gabi para makapagpahinga na rin.
Opo. Maraming salamat po. <laughs>
At medyo hapon na. Sa sobrang sipag nyo na eh.
Opo.
Masipag kayo masyado, hapon na eh.
Opo. <laughs> Ay, ano, ano po, ito lang po talaga ang hanap buhay namin.
Nagtsatsaga pa rin kayo. Taga saan po kayo?
Taga dito lang po sa may gawin ng Florida, dumadayo pa ho kami dito para, opo, sa San Andres.
Florida. San, San Andres?
Opo.
Uh, napunta ako ng San Andres.
Ah, napunta po kayo.
Nagbablog ako doon.
Ah, nag-vlog po kayo.
Eh, oh, eh, ako ni Linda.
Sana naman kami naman ma...
Bibigay kami ng biyaya.
Ay, buti pa kayo.
Total, at nakabigyan dito si nanay, bibigyan natin ng biyaya. Matik, kahit di natin kilala. Ayan.
Salamat po. <laughs>
So guys, at meron tayong bibigay kay nanay.
Salamat po.
Guys, at uh, pinakyaw ko na rin yung gulay ni nanay. At uh, bibigyan na rin natin tuloy ng biyaya.
Ah, salamat po.
Ay, ito, may bigas kang bibigay po, biyaya bibigay sa'yo.
Ah, salamat po.
Saka ito, may ano kami. May
Salamat po. Maraming salamat po.
tatlong kilos po.
Salamat po. Sana marami kayong matulungan na katulad ko.
Opo.
<laughs>
Na guys, at si ate, oh, uh, pinakyaw ko na kanyang gabi uh, para makapagpahinga na rin.
Salamat po. Maraming salamat. Opo.
At
Ay,
di ba kayo lang?
ah, pala. Salamat po.
Uh, para makapagpahinga na rin po kayo, kaya ito kunin ko na. Okay guys, at uh, makakapagpahinga na si ate ngayon, kakauwi na rin sa kanila.
Opo.
Yun guys.
Salamat po.